Iba't ibang malilikhaing disenyo ng boat float ang bumida at lumahok sa idinaos na third Panagbenga Fluvial Float Parade sa Baguio. Silipin naman yan sa ulat ni Glory Balega ng P T V Cordillera.
Para matulungang makabawi ang mga boat concessionaires sa Burnham Lake sa Baguio City dahil sa naging epekto ng pandemya, isa na sa mga major crowd-drawing events ng sikat na Baguio Flower Festival o Panagbenga ang Fluvial Float Parade. Layunin ng okasyon na isulong ang domestic tourism na nagpapakita sa iba't ibang aspeto ng innovations. Kaninang umaga, parang namukadkad muli ang Burnham Lake dahil sa pagparada ng labing dalawa na creative boat floats na lumahok sa ikatlong edisyon ng Fluvial Float Parade. Walong fluvial floats ang lumahok sa competing category, habang apat naman ang pumarada sa non-competing category.
At gusto natin gawin na maging regular na talaga ito because it's not uh, ang mga boat owners lang may gusto eh. They want it to be institutionalized na. And uh, nagvo-volunteer talaga sila na every year maisama sila sa festivities ng Panagbenga. So tayo naman sa Department of Tourism, gusto natin silang isupport at tulungan din, no, para continuous itong event na ito.
So every year, nagle-level up. Every year, we try to improve yung ating mga, mga floats at yung mga features na mga events natin for Panagbenga because napakaganda naman ng mga floats natin. And more, more groups and more uh, entities are actually participating.
Pangunahing tema ng competing floats ang pagpapakita ng mayamang pamana at tradisyon ng mga Cordillerans. Ipinakita nila ito sa pamamagitan ng pagiging malikhain gamit ang indigenous earth-friendly materials. Tampok sa float number one ng intricate beadworks at tattoos ng Kalinga people na gawa sa iba't ibang mga bulaklak. Inspirasyon naman ng float number two ang sulibaw, gangsa at banga na mga kagamitang Cordilleran. Tampok naman sa float number three ang agamang o rice granary ng Cordilleras. Pareho namang hango sa mga rice terraces sa Banaue, Ifugao at sa Mountain Province ang disenyo ng float number four at number five. Tampok ang Igorot weaving sa float number six, habang ipinakita sa float number seven ang cultural practice ng mga Igorot na kanyaw bilang paraan ng pagpapasalamat. Welcome to Baguio City. Yan naman ang disenyo ng float number eight. Samantala, isa ang La Trinidad L G U sa lumahok sa non-competing category, kasama ang Baguio City Police Office, isang local business enterprise at ang winner noong nakaraang taon na Swan Boat Queen of the Lake.
We are part of the Blissed community, so La Trinidad would like to participate in uh, the celebration of our neighbor, like Baguio City. The concept is really to promote our Strawberry Festival, which will be the next festival after the Panagbenga. We highlighted our products, strawberries, of course, using our other products like flowers and vegetables and other vegetations.
Sa pagtatapos ng Fluvial Float Parade, third place ang float number seven o Blue Boat, second place ang float number four o Yellow Boat, habang first place ang float number eight o Ponton Boat.
Siyempre po masaya. So kasi this Panagbenga, uh, wala tayong alam gawin kundi sa bagay lahat nag-join naman. So congratulations to all din. Lahat masaya, lahat nag-join.
Iba-iba naman ang reaksyon ng mga turista at mga residente na nanood ng Fluvial Float Parade. Marami sa mga ito, mga first-timers at sinadya pang pumunta sa Burnham Lake para manood. Ang iba, mas maganda raw noong nakaraang taon.
Yes, so very impressive.
Mas maganda last year. <laughs> Uh, kumpara ngayon kasi parang ano, ah, parang na-short sa budget kumpara last year. Pero okay lang din naman, at least 'di ba may effort pa din naman sila.
And I can say na very creative and it's colorful and it's very festive because it's very colorful. <laughs> And my favorite float is number one. That's
Glory Balegan para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.